Ibinunyag ng kapatid ni Yitzhak Cohen ang posibleng dahilan kung bakit pinatay ang kanyang kapatid kasama ang kanyang kasintahang si Geneva Lopez. Matatandaang idineklarang nawawala sina Geneva at Yitzhak noong nakaraang buwan at natagpuang wala ng buhay ilang araw ang nakalipas sa Tarlac. Pupunta sana ang mag-asawa sa Tarlac para bisitahin ang isang property na balak nilang bilhin. Ayon sa ulat na inilathala ng isang Israeli-based media outlet, Ynet News, ang kapatid ni Yitzhak na si Yaniv Cohen ay nagsiwalat na ang isa sa mga taong interesado ay may malaking hindi nababayarang obligasyon sa kanyang kapatid. Pinahiram siya ng pera ilang taon na ang nakararaan noong may sakit ang kanyang ina, at hindi na niya ibinalik ang pera. Inayos niya ang isang pulong sa kanya at sinabi sa kanya na bibigyan niya siya ng lupa kapalit ng utang. Si Yitzhak at ang kanyang kapareha, na kanyang kanang kamay, ay dapat magkita sa kapirasong lupa na sinabi niyang ibibigay niya sa kanya bilang kapalit ng utang, sabi ni Yaniv. Hindi niya ibinunyag ang pangalan ng nasabing person of interest. Ibinunyag ng mga autoridad na apat na persons of interest ang sangkot sa kaso, dalawang pulis, isang real estate middleman na isa ring pulis, at isa pang individual.